Hello, hello, hello. Oh, ito yung mahirap dito sa pagtatanim. Pag wala nagbabantay. Ayan o. Inaano ng kalabaw. Ayan o. Ina, inaano ng kalabaw. Oh. Tinatalian. Oh, yan. Oh, hindi nila alam. Nakakaperwisyo sila. Ayan o. Ang mga tao dito, ano eh. Hindi mo alam kung may mga mata naman, may isip. Hmm. Oh. <clears throat> Yan ito yung saging ko. <clears throat> Yan o. Ito yung nyog. Hmm. Ito yung isa. Oh. Hmm. Ibang klase ng mga tao dito. Oh. Pag hindi mo binantayan, you know, tatalian ng kalabaw. Yan o. Ito lang. Mga ano mga tao dito. Mga ang isip parang mga bata. Yan o. Oh. <clears throat> Ito. Ayan yung mga tanim ko. Oh. Yan, hawanan pa. Ayan ang bira lang kasi ako dito kaya walang nagbabantay eh. Oh. Ayan, ayan, madamo. Pero yung iba nahawanan ko na. <clears throat> Ayan oh. Mahirap dito pag walang nagbabantay. Tatalian at tatalian oh. Tatalian ng mga kalabaw. Alam naman nilang may tanim. Ayan. Nakaka ano yung nakakadismaya. Nagtatanim ka tapos tatalian lang nila ng kalabaw. Ito. Ayan o. Pinulod ko na lang eh. <clears throat> Ito ano to yung dwarf to. Dwarf na nyog to, ayan o. Dwarf yan. Oh. Ito. Ano na to? Mag-isang taon na to eh. Dwarf na nyog. <clears throat> Dwarf yan. Yan o. Mga dwarf yan. <clears throat> Dwarf na nyog. Ayan.
Magtanim kayo kung meron kayong mga, mga bakanting lote. Ayan o. Tanaman ninyo. Pero bantayan ninyo. Bantayan nyo kasi huwag ko lang bantayan. Papakain lang sa kalabaw. Kaya dito pag nagtanim ka, bantayan mo. Tatalian lang ng kalabaw nila yan. <clears throat> Ayan o.